Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang mas lalakas pa nga daw po ngayon ang San Antonio Spurs. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers at Philadelphia seventy-sixers. Kagaya mga katrops, ning naibalita ko sa inyo, out nga daw po ang head coach ng San Antonio Spurs sa kanilang team indefinitely matapos itong magkaroon ng hindi pa nalalamang isyu sa kanyang kalusugan bago pa man ang kanilang naging laro noong nakaraang linggo laban sa Minnesota Timberwolves. At sa kanyang pagkawala nga ay napilitan ang Spurs na gamitin muna bilang interim head coach ang kanilang assistant coach na si Mitch Johnson na maayos rin naman nga ang nagagawa sa kanilang kupunan. Sa katunayan, naipanalo pa lang nga po nito ang kanilang last game laban sa Portland Trail Blazers na siyang rason bakit umangat na sa four wins at five losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings ng Western Conference. At kung meron nga daw pong mawawala, meron rin naman nga na babalik sa kanilang line-up kagaya na lamang ni Devin Vassell na inaasahan nga daw po na makakapaglaro na sa kanilang next game laban sa Utah Jazz. Para nga sa inyong kaalaman, matagal-tagal rin na mab nga itong nawala sa kanilang team matapos siyang magtamo ng injury sa kanyang daliri at ngayon nga nababalik na ito sa kanilang team ay expected nga na magkakaroon siya ng instant impact since nag-average rin naman nga ito last season ng nineteen point five points, three point eight rebounds at four point one assists per game sa kanyang forty-seven point two percent shooting sa field goal. Kaya meron at meron pa rin nga talagang lalakas ngayon ang San Antonio Spurs. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging laro ng Los Angeles Lakers at Philadelphia seventy-sixers. Katulad nga mga katrops, nang inasahan, bago pa man magsimula ang kanilang laro ay gumawa na nga ng adjustment si Coach J J Redick sa kanilang lineup matapos nilang bangkoin si D'Angelo Russell na naging epektibo rin naman matapos nila na maipanalo ang kanilang game ngayong araw kontra sa seventy-sixers sa score na one sixteen to one hundred six sa pangunguna ni LeBron James na nagtala ng twenty-one points, twelve rebounds at thirteen assists at si Anthony Davis naman na kumana ng thirty-one points at nine rebounds. Nagtala rin naman nga dito si Austin Reaves ng twenty points, six rebounds at seven assists. At higit sa lahat kumuha rin naman nga dito si D'Angelo Russell ng eighteen points, two rebounds at three assists off the bench. Yes, medyo gumanda-ganda na nga ang performance nito simula nang tanggalin siya ni Coach J J Redick sa kanilang starting lineup na isa rin naman ng magandang senyales na maaari nila siyang gamitin bilang kanilang pinakabagong sixth man sa kanilang mga susunod na laro.
At dahil rin nga sa pagkapanalo ng Lakers ngayong araw ay umangat na rin na mga ang kanilang record sa five wins at four losses sa standings ng Western Conference.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.